Sa Matthew chapter uh, chapter eighteen. Chapter eighteen verse thirty. Yan, verse thirty na lang muna hanggang yan, verse thirty. Sabi ito sa Tagalog, subalit hindi siya pumayag, sa halip siya ay umalis at ibinilanggo niya ang kapwa-alipin hanggang sa mabayaran niya ang kanyang pagkakautang. At nang nakita, verse thirty-one, at nang nakita ng kanyang mga kapwa alipin na nangyari, sila ay labis na namighati, kaya sila ay pumunta at isinumbong nila sa kanilang Panginoon ang lahat na nangyari. Verse thirty-two, tuloy natin hanggang thirty-two. Pagkatapos siyang maipatawag, ang kanyang Panginoon ay nagsabi sa kanya, ikaw na masamang alipin, pinatawad ko sa iyo ang lahat ng iyong pagkakautang dahil nagsumamo ka sa akin. Hindi ba nararapat na ikaw ay mahabag din sa iyong kapwa, alipin, katulad din ng pagkahabag ko sa iyo? At sa labis na galing ng kanyang Panginoon, siya ay binigay sa mga tagapagpahirap hanggang sa mabayaran niya ang lahat ng kanyang pagkakautang. Verse thirty-five, gayon din naman ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kapag hindi kayo magpatawad ng mula sa inyong puso sa bawat kapatid sa kanilang pagsalangsang. Tayo manalangin. Panginoon namin na makapag, tagapagligtas at makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa inyong binigay na oras upang uh, ang inyong salita ay mapag-aralan at maging pagpapala po nawa ito. At uh, nawa ay kayo po yung magbigay sa amin ng wisdom uh, upang ito po ay maintindihan po namin, Panginoon. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na uh, maging uh, malakas, Panginoon, sa pananampalataya ko sa inyo. At uh, kayo po yung mangusap sa amin. Um, nawa maintindihan po namin ito at mai-deliver ko po ito ng maayos. Gamitin niyo po ako, Panginoon, bilang instrumento po lamang. At uh, ito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So dito sa chapter eighteen, kung makita natin dito sa verse one, uh, back, back, mag-backward tayo dito sa chapter eighteen verse uh, twenty-one hanggang thirty-five kasi ito. Yan. Sabi dito sa verse twenty-one, pagkatapos ay lumapit si Pedro sa kanya at sinabi, Panginoon, maka, maka, makailang ulit bang magkakasala sa akin ng aking kapatid at siya ay aking patatawarin? Yan, hanggang sa makapito ba? Yan. Dito, si Apostle Pablo or si Pedro, Si Pedro ay nagtatanong sa Panginoon kung ilang beses ba siya magpapatawad. Yan. And then sabi dito sa verse twenty-two, sinabi ni Jesus sa kanya, sinasabi ko sa iyo na hindi hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumpung pitong ulit. Magkano to? Or ilang, ilang, pan, ilang pagpapatawad ba ang uh, dapat? Sabi ng Panginoon na seventy-seven times. seventy-seven na uh, pagpapatawad, pagpapatawarin mo yung tao. Diba? Ah, uh, yung akala ni Pedro ay seven times lang. Yan. So, yung panahon na to, nagtataka siya kasi nga, ang hirap magpatawad, diba? Kapag may mga uh, may mga kasalanan yung ibang tao sa atin, sa isang kwan pa lang, isang pagkakamali ng isang tao, hindi na kayang patawarin. Eh sa seven times, akala ni Pedro na seven na ulit mo siyang papatawarin. Like for example, uh, si yung kaaway mo or merong nakagawa sa'yo ng masama, seven times niyang ginawa, papatawarin mo pa ba? Eh yung kaisipan ni Pedro or naisip ni Pedro ay seven times. Pero sabi kasi dito sa verse twenty-two na hanggang sa makapito, kundi hanggang sa, or sabi niya, hindi hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumpung pitong ulit. <laughs> Yan. So, seventy-seven times. At uh, pag tayo, kapag tayo yon, hindi na natin yon ma- makakayanan na patawarin yung isang tao. Pero, napaka, napakahirap na patawarin yung isang tao kapag nagkaroon siya ng kasalanan sa iyo. Pero sabi, sabi nga ng Panginoon, uh, tawag dito yung seventy-seven times mo siyang papatawarin. Pero pag ako yun, kunyari pag uh, ako, ako yung magpapatawad, hindi ko maubos yung seventy-seven eh. Kaya, na, mauubos niyo ba yun? <laughs> Yung seventy-seven times? <laughs> Di ba hindi? Uh, ganun ka, ka, ka-biblical na kailangan natin na patawarin yung isang tao kapag nagkasala sa atin. Yan. And then sabi dito sa verse twenty-three, tuloy-tuloy natin basahin. Dahil dito, ang paghahari ng langit ay inihantulad sa isang hari na nais maningil ng pautang sa kanyang mga alipin. Yan. Meron daw isang hari na uh, meron siyang mga alipin na merong utang. And sabi sa verse twenty-four, at nang nagsimula na siyang maningil, iniharap sa kanya ang isa na may utang ng sampung libong talento. Yung meron daw isang alipin na may utang na ten thousand talents. Yan. And then, verse twenty-five, ngunit dahil sa wala siyang maibayad, inuutos ng kanyang Panginoon na siya ay ipagbili. Gayon din ang kanyang asawa at mga anak at ang lahat ng kanyang mga tinatangkilik upang maba, makabayad.
Verse twenty-six, subalit ang alipin ay nanikluhod at sinamba siya na sinasabi, Panginoon, pagtiyagaan mo ako at babayaran ko sa iyo ang lahat. Yan, nagmakaawa yung isang alipin para lang siya ay patawarin or bigyan ng chance para mabayaran yung utang niya. So yung Panginoon na to, hindi ito yung Panginoon na talaga na ang Diyos. Uh, in example lang ito na hari. Uh, hindi siya mismo ang Panginoon natin. Yan. So humingi ng tawad yung isang alipin na patawarin siya. And then sabi dito sa verse twenty-seven, kaya ang Panginoon ng aliping iyon ay nahabag at pina, pinawalan siya at pinatawad ang kanyang utang. Yan. Yan. So, uh, na nagmakaawa yung isang alipin, siya ay pinatawad ng Panginoon. And in verse twenty-eight, ngunit nang lumabas ang alipin ding iyon, natagpuan niyang isa sa kanyang kapwa alipin na may utang sa kanya ng isang daang denaryo, kaya hinawakan niya at sinakal na sinabi o sinasabi, bayaran, bayaran mo ako sa lahat mong pagkakautang. Yan. So yung nagkautang dun sa hari, ngayon nakita nung alipin na yon na meron ding may utang sa kanya. Yan. Tapos, nung nakita niya yung, yung alipin, tas may utang, may, may utang din, sinakal niya. Sinakal niya, tapos talagang uh, pinipiga niya na merong makuha sa kanya. At sabi dito, sa verse, uh, yan, sa verse twenty-eight, sabi dito, hinawakan niya at sinakal na sinasabi, bayaran mo ako sa lahat mong pagkakautang. And then verse twenty-nine, kaya ang kanyang kapwa alipin ay nanikluhod sa kanyang paanan at nagsumamo sa kanya na sinasabi, pagtiyagaan mo ako at lahat ay babayaran ko sa iyo. So ginawa rin nung alipin na yon dun sa alipin. <laughs> 'Di ba? Nagigets nyo? Kasi nga may utang rin yung nang, yung, yung may utang dun sa hari. Yan. At uh, humingi rin ng tawad, humingi ng chance para mabayaran niya yung utang niya. And then sabi dito sa verse uh, thirty-one, at nang nakita ng kanyang mga kapwa alipin ang nangyari, sila ay labis na namighati, kaya sila ay pumunta at isinumbong nila sa kanilang Panginoon ang lahat ng nangyari. Nung nakita raw ng mga ibang tao, sinumbong nila yung alipin na may utang sa hari na itong tao na to, pinipiga niya yung isang tao. Sinakal niya, pinupush niya na magbayad sa utang niya. Yan. At uh, sinumbong yung mga, nagsumbong yung mga tao para malaman ng hari. And sabi dito sa verse Uh, thirty-two, pagkatapos siyang maipatawag, ang kanyang Panginoon ay nagsabi sa kanya, "Ikaw na masamang alipin, ipinatawad ko sa iyo ang lahat ng iyong pagkakautang dahil nagsumamo ka sa akin." At verse thirty-three, hindi ba nararapat na ikaw ay mahabag din sa iyong kapwa alipin katulad din ng pagkahabag ko sa iyo? Verse thirty-four, at sa labis na galit ang kanyang Panginoon, siya ay ibinigay sa tagapag, tagapaghirap hanggang sa mabayaran niya ang lahat ng kanyang pagkakautang. So, so makita niyo isang tao na, di ba, pinatawad ng isang hari na, sige, bigyan kita ng pagkakataon para bayaran yung utang mo. Tapos nung siya na, hindi man lang niya maisip na patawarin. Di ba? Tapos sinakal pa niya. Kumbaga hindi niya, hindi niya nakikita yung sarili niya na ganun din siya. Kaya nga ang nangyari, nakita nung hari at pinatawag siya, ang nangyari, mas pinahirapan siya hanggang mabayaran niya yung utang niya. So, dito sa Bible, madami tayong mga nakikita na, na may mga kwento na ganun, uh, merong utang sa ganito, tapos may utang rin. Kumbaga nagiging domino effect. Yan. Tapos, uh, hindi na mabayaran, maapektuhan din yung hari, ganyan. Pero ang hari kasi, or yung Panginoon dito na, na tinutukoy ng Panginoon, ay nagpapatawad. And sabi dito sa verse uh, thirty-five, gayon din naman ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kapag hindi kayo magpatawad ng mula sa inyong puso sa bawat kapatid sa kanilang pagsalangsang. So lahat ng mga hindi nagpapatawad, mas lalong pinapahirapan ng Panginoon. At uh, madaming times sa utang, madami talagang uh, nangyayari na hindi mapatawad kasi nga ilang beses silang uh, nagmakaawa, ilang beses silang nag-promise na bayaran ito. Kaya ang Panginoon, sinasabi dito sa verse thirty-four na dapat maging gano'n din tayo sa Panginoon. Na ang Diyos nagpapatawad, tayo pa kaya? Di ba? So parang nakakahiya naman sa Panginoon na pinatawad niya tayo, pero sa kapwa natin, hindi, hindi, hindi natin pinapatawad. Kaya dito, uh, yung parang kahit papaano, meron tayong pagkaawa sa mga tao na nakita natin na kahit merong uh, may utang sa atin, merong kasalanan, na napapatawad natin sila. Merong mga kwan, may mga story na ganun, yung uh, may mga hindi na nakabayad, ganyan, kasi ang hirap na yung buhay, ganun. Si Pastor Abante, yung kwan niya, yung kaisipan niya sa utang. Uh, bakit sila nangungutang? Dahil nga wala silang pera. Kasi kailangan nila. Pero yung iba naman, ba't sila nangungutang? Pang business, mga ganun. Pero ang laging nangyayari kasi, pag may utang, Uh, pag, kapag nangutang sila, wala talagang pera kasi kailangan nila. Yun yung lagi. Ganun. Pero yung mga matatalinong uh, tao na ginagamit nila yung utang para pang business, okay yun. Pero meron time na yung ginawa ni yan, Pastor Abante, kasi mayaman yun. Uh, nasa government siya, pero pastor siya. Uh, tapos yung, yung church nila, nasa six hundred million yung church nila. Tapos, yan, Baptist din siya. Tapos, ang daming may utang sa kanya, tapos hindi na binabayaran. Ganun. Ang sabi niya, ako eh, kumbaga, uh, kapag nagkikita sila, uh, alam na agad na may utang. <laughs> Yung pakiramdam, yung kasi parang hindi, hindi nagbabayad. Ganun. Tapos, ang isip niya na lang, yung mga hindi nagbabayad, ganyan, o kaya hindi humingi ng fund, ng uh, permiso or uh, humingi ng tawad, ganyan na babayaran ko unti-unti. Kasi, ang uh, eh, yung, yung sinasabi nga niya, niya na uh, kapag talagang uh, hindi nagbayad, hindi, hindi siya nagsabi, makakurse talaga. Uh, pwedeng <laughs> yung pa, grabe pa nga sinabi niya, yung uh, talagang papatay ng Panginoon. I-curse kasi nga, hindi man lang nagbayad, hindi man lang humingi ng tawad na unti-untihin niya. Mas maganda pa rin nga yung, ayun, nag, yung dito sa Bible na humingi ng tawad. Yan, nagkuhan siya, naglumuhod siya, at sabi niya na babayaran. Yung nga lang, yung mahirap ang nangyari, siya mismo, hindi niya minatawad. Hindi mas lalo siyang papalawin ng Panginoon. Baka nga patayin pa nga nito. <laughs> Hindi ko lang alam kung pinatay yung kan, kasi sinabi ko eh, uh, hanggang hanggang baya, mabayaran niya. Parang ibig sabihin, pinahirapan at naging alipin. At ang daming nagiging alipin sa utang. At yung credibility na kapag hindi nabayaran, wala na. Wala na yung trust. Ganun. Pero ang Diyos kasi, mapagpatawad. Yun yung maganda sa Panginoon eh. Yung kahit madami na tayong, madami na tayong mga kasalanan, ganyan. Ilang ulit na natin siya, ilang, ilang ulit na natin ginagawang kasalanan, pero pinapatawad pa rin tayo. Sabi niya nga, seventy-seven times. Ganun, ganun din. Ganun din tayo na sinasabi ng Panginoon na, sige, patawarin mo yan. Yun nga lang, yung trust, wala na. Hindi na siya makakaulit. Ganyan. Tapos, uh, hindi na siya, parang hirap na, yung hindi mo na masyadong makakausap. Pero kahit pa paano, yung respect, andun pa rin. Yung kausapin mo pa rin. Yun nga lang, wala na dun yung talagang credibility niya. Kaya nga kapag uh, mga ganong sitwasyon, nung una, parang ang hirap talagang tanggapin na itong tao na to, hindi nagbayad. Pero kailangan tanggapin na, yun nga, baka nga talagang may problema, ganyan, merong mahirap talaga. Ganun. Kaya, uh, kailangan din natin na ang Diyos, yun, lagi natin isipin na ang Diyos nga nagpapatawad, ako pa kaya. Ganun. Yung pag, kumbaga, ma- ma- mahi, mahihiya tayo. Hindi kagaya nung dito, yung alipin dito na hindi nahiya. At mas lalo siyang <laughs> naging greedy. Ibig sabihin, greedy siya sa pera eh. Kasi sinakal niya pa hanggang maubos. Ang dami rin kwan eh. May mga sitwasyon din na, yan, talagang papatayin ka. <laughs> Di ba may mga kwan doon, may mga panood na ang daming pera. Ba't siya nagkaroon ng utang? Kasi nagsugal. Yung umutang, tapos sinugal, hanggang milyon na yung, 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 tawag ito, yung utang. Ewan ko kung napanood nyo yung sa kwan, ano ba yun? Yung, yung, kwan, puro utang, ay yung utang, tapos pinang lalaro sa kwan, sa sugal. Anong pa, anong pa na yun? Yung red, red na kwan? Tapos naka-green, yung naka, kwan dito, nakamaskaran na kwan, parang triangle tapos, ah, bilog. Ano tawag doon? Naging kwan yun. Ano mo tawag doon na kwan? Ah, yung Korea, yung Korea, mga, sa Korean, yung nangyari. Kasi karamihan doon, mga nagsusugal. Karamihan nagsusugal. Tapos, yun, Squid Game, di ba? Kung makita mo yung iba doon, daming utang, tapos naglalaro sila sa sugal. Tapos hanggang dinakip sila, tapos maglalaro sila. Tapos yung makukuha nila, billion. Pero buhay yung kapalit, <laughs> di ba? Mga ganong sitwasyon na kasi nga, dahil sa utang, naging alipin na sila. Tapos ang mangyayari, buhay pa yung kapalit. Ganon, ganon, ganon kahirap. Pero uh, iniiba naman yun, iniiba naman yung sa sitwasyon dito na uh, kahit papano, andun pa rin yung pagpapatawad. Ganun. Kaya blessing kasi nga, uh, ang Panginoon ay nagpapatawad at lagi niyang ini-example na yung talinghaga ng pagpapatawad ay kailangan na sa puso natin lagi. Kasi dito, uh, nakakahiya sa Panginoon na yung kapag tayo, hindi tayo nagpatawad, sigurado, pumunta tayo sa impyerno. Ganun. Kaya nga pag tayo ay mapagpatawad, mas lalo tayong pinagpapala. Yung kumbaga kapag uh, yung, yari, yung nagkautang sa atin, ganyan, hindi tayo binayaran. Personal, hindi tayo binayaran. Ah, uh, wala na, ang Diyos na yung bahala sa kanya. Kumbaga yung kaisipan doon, ano eh, uh, parang binigyan mo siya. Pero siya yung nawalan. Nagkautang pa siya. Ganun. Tapos ang Diyos na yung uh, magpapala sa'yo. Kaya nga, parang kwan eh, two times two pa nga eh, kapag kunyari, uh, hindi ka binayaran or ninakawan ka. Mahalata mo na lang na tina-times two ng Panginoon yung ibabalik sa'yo. Kasi nga, uh, pinatawad mo siya. Pero mahirap sa sitwasyon na yung pagtitingnan yung sa isang tao na pagkakasalamuha ka. Pero ang Diyos, kapag magpe-pray tayo, andun yung pan, tinatanggap pa rin tayo na kahit may kasalanan tayo, andyan siya na papatawarin. Sige lang, mag-pray ka, ganyan, humingi ka lang sa akin ng tawad, papatawarin kita. At uh, si uh, Pedro, siya ay nalaman niya na hindi lang seven times, uh, which is seventy-seven. Yan. At uh, we pray na maging ganun tayo, na maging mapagpatawad sa lahat ng mga bagay ng mga sitwasyon. Ganun. Kasi mahirap magpatawad.
Ma-experience nyo, ma-experience ko rin. Pero uh, sa bayan ng Panginoon, andun yung pagpapakita ng Panginoon na nagpapako sa krus, uh, siya ay uh, namatay para mabayaran yung kasalanan natin. Andun yung uh, papatawarin tayo kapag tayo ay lumapit. Kaya nga laging sinasabi na, yun, kailangan natin siyang tanggapin bilang tagapagligtas. Kasi nga, ngayon, malapit na yung, yung Holy Week, di ba? Yung nangyari sa kanya na namatay, uh, nagpapako sa krus, namatay, tapos muling nabuhay. Pero, yun nga, sabi rin ni Pastor kahapon na hindi na kailangan siyang, hindi na, parang hindi maliligo, ganyan, malas kasi pag Friday. Ang Diyos laging buhay na yun. Kung ano lang kasi yun, naging, uh, tawag ito, talagang pinakita niya lang sa atin na mahal niya tayo. At uh, kailangan niyang bayaran yung kasalanan natin. Kasi nga, uh, merong time din na yung papatawarin tayo ng Panginoon kapag tayo ay lumapit. Amen. Okay, so tayo manalangin. Let's pray. Panginoon, maraming pong salamat sa uh, umagang ito at kami po ay natuto. Nawa ay maging uh, lesson learned po sa amin ito na kami po ay uh, mapagpatawad at uh, humingi ng tawad po sa inyo na nawa kung may mga sitwasyon na ganon, mga nahi- nahirapan po kaming magpatawad dahil sa sobrang hirap yung kasalanan nilang ginawa sa amin. Nawa ay maging uh, example po kayo sa amin na lagi po namin isipin na patawarin po namin yung isang tao na nagkasala po sa amin. At lagi po namin isipin na uh, seven, seven, seventy-seven times namin papatawarin at uh, uh, kayo po yung patuloy na mangusap sa amin, Panginoon, na maging tama yung kaisipan namin at uh, tama pa rin, Panginoon, yung pag-isip namin sa isang tao at uh, uh, maging maayos ho ito, Panginoon. Thank you, Panginoon, sa inyong uh, biyaya na tanggap po sa amin. At uh, we pray, Ma'am Raquel, na kayo po yung patuloy, Panginoon, nagbigay sa kanya, Panginoon, ng katalinuhan, kalakasan, Panginoon, sa pagtatrabaho at mga decision sa buhay. Bigyan niyo po siya, Panginoon, ng tamang uh, pag-iisip, Panginoon, na magawa, Panginoon, yung mga dapat gawin at maisaayos yung dapat maayos, Panginoon. Kaya po yung patuloy, Panginoon, na mag-ingat sa pagtrabaho, sa pag-drive, Panginoon. Nawa ay ilayo po, Panginoon, sa sakit at kanyang family, Panginoon, sila Sean, sila uh, Giselle, and sila Winkle, Panginoon. Nawa ay bigyan po sila ng Panginoon ng wisdom, sharp memory para makapagtapos, Panginoon, sa kanilang pag-aaral. We pray, Panginoon, na kayo po yung patuloy, Panginoon, na uh, mag-provide ng pangailangan po nila sa pang-araw-araw nilang kuya. Nawa ay madala, Panginoon, sa church at maligtas po siya, Panginoon, sa impyerno, Panginoon. At we pray, Panginoon, na kayo po yung uh, mag-guide sa kanilang family, Panginoon. At panalangin po, po namin, Panginoon, si Sir Dave. Uh, panalangin po namin, Panginoon, na nawa kayo po yung patuloy, Panginoon, na mag-guide sa kanyang hangarin, sa kanyang pangarap sa buhay. Nawa ay magawa niya po ito sa inyong biyaya at ang kanyang family. Kayo po yung patuloy, Panginoon, na mag-ingat. Nawa ay uh, kayo po ang mag uh, kaloob, Panginoon, ng uh, pangailangan po nila, Panginoon, at kanyang parents, kanyang uh, mga magulang, Panginoon, kanyang lola. Kayo pong patuloy, Panginoon, na magbigay, Panginoon, ng kalakasan, Panginoon, para makapagtrabaho po sa gawaing bahay, Panginoon. At uh, we pray na mag-improve, Panginoon, sa kanyang career or sa karera, Panginoon, sa pag-edit, uh, Panginoon, or sa uh, pag-develop, Panginoon, ng sa website, Panginoon, nawa ay mas mag-improve pa nilang skills, Panginoon. At uh, uh, nawa kayo po yung patuloy, Panginoon, na magbigay, Panginoon, ng uh, ng pananampalataya, Panginoon, nawa yung tiwala niyo po sa inyo, nawa ay mas lalong mag-build, Panginoon, at maging mas malalim. We pray, Panginoon, si Sir Joshua, kayo po yung patuloy, Panginoon, na magbigay, Panginoon, ng uh, kalakasan sa pagtrabaho at sa pag-drive, Panginoon. Nawa ingatan niyo po siya. Nawa ay ilayo niyo po, Panginoon, sa disgrasya, Panginoon, at kanyang parents, kanyang mama, nawa ay patuloy po siya makapag-recover at pagaling niyo po, Panginoon, sa kanyang sakit. Nawa kayo po yung patuloy na magbigay, Panginoon, ng pangailangan para makabili ng mga pang-maintenance at kanyang tatay sa pagtrabaho, Panginoon, sa bahay. At we pray, kanyang mga kapatid, Panginoon, na makapagtapos sa pag-aaral at um, kayo po yung mapuri at mapasalamatan, Panginoon, sa kanilang achievement, Panginoon, sa buhay. Panalangin po namin, Panginoon, na uh, kayo po yung uh, manguna, Panginoon, sa aming trabaho, um, which is medyo mahirap, pero kami po ay nagtiwala po sa inyo. Nawa kayo po yung uh, mangusap, Panginoon, sa amin na maging uh, tama, Panginoon, maging maayos, maging quality yung mga gagawin po namin, maging tama yung decision, at pinapanalangin po namin, Panginoon, na maging kalooban niyo po ito uh, para kami po ay mailayo, Panginoon, sa mga maling desisyon, Panginoon. At uh, kayo po, Panginoon, uh, maggabay sa amin, sa aming gagawin, Panginoon. We pray ang kapayapaan, Panginoon, sa Jerusalem at patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga kakasala at linisin niyo po kami, Panginoon. At we pray, Panginoon, aming pag-usapan, meeting, Panginoon, uh, nawa yung mga goals po namin ay kayo po yung uh, ma- uh, magbigay, Panginoon, mag-motivate para po ito po ay makuha at mga kailangan po namin na uh, gawin, mga uh, incentives or mga pag-promote, Panginoon, sa Facebook. Nawa, Panginoon, ay mas, mas mai-market po namin, Panginoon, yung aming business, Panginoon. At uh, thank you, Panginoon, sa inyong kabutihan po sa amin, Panginoon. Sa panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Balik, Kwan, tawag dito, mag-meet.